Ano kayang ginagawa ng lokong ito?
Yeah.
Ganyan pag hindi nakapagluto mga idol. Gusto ko nang papakin itong lechon manok. Oh, amoy, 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 amoy lang muna. Amoy, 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 amoy. Mm, sarap. Gabi tayo sa trabaho, hindi na tayo makapagluto mga kalakay. Ayan, ito manok. Hindi pa ako makakain kasi uh, yung asawa ko panay pang ikot ng ikot. Ayan, ikot pa siya ng ikot sa likod.
Ito pa.
Kaya amoy-amoy lang muna mga kalakay. Magandang gabi sa inyo lahat mga kalakay. Ayan, ang lechon manok. Agoy-agoy, weng. Weng. Oh, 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 oh. Sarap. Oh, silip ilalim. Ay, nako. Gutom na lang yan, lakay. Ayan ang ulam natin for tonight.
Amoy-amoy lang muna.
Napakatagal naman ng aking asawa. Gutom na ako mga kalakay.
Kain tayo. Hindi ako nakapagluto. Ito na lang.
Gusto ko nang kumain.
Lechon manok.
Nasaan na ang aking asawa para kumain na?
Bye-bye. Wait.